Matapos mahiwalay sa asawa si Jericho Rosales, ay agad siyang naugnay sa isang aktres. At kamakailan ay isa na namang aktres ang nauugnay sa kanya. The Philippine Showbiz List presents Dalawang Babaeng Nalink Kay Jericho Rosales Matapos Makipaghiwalay sa Asawa. Kathryn Bernardo. Naging usap-usapan sa social media sina Kathryn at Jericho matapos silang maispatang magkasama habang nagja-jogging sa Marikina Sports Complex noong January 29, 2024. Ang kanilang pagkikita at ang mga larawan at video na kumalat ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kanilang mga fans at sa netizens. Ayon sa isang netizen na nagbahagi ng kuhang larawan sa Facebook, makikitang sina Kathryn at Jericho ay nakipag-selfie sa kanya habang nakasabay niya sila sa pagja-jogging. Sa isang video naman na kumalat sa TikTok, makikita ang dalawa na tumatakbo kasama ang aktor ding si John Manalo na pamangkin ni Jericho. Ang simpleng pagsasama nila ay nagdulot ng iba't ibang espekulasyon at reaksyon mula sa publiko. Mabilis na nag-viral sa social media ang pagkikita nina Kathryn at Jericho. Marami sa kanilang fans ang natuwa at nagbigay ng positibong komento at sinasabing mukhang nag-e-enjoy ang dalawa sa kabila ng kanilang mga pinagdadaanan. Ang iba naman ay nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng kanilang pagsasama at kung may namamagitan nga ba sa kanila. Parehong single na sa panahon na yon sina Kathryn at Jericho. Noong November na nakaraang taon, inanunsyo ni Kathryn sa publiko na nagwakas na ang 11 taon nilang relasyon ni Daniel Padilla. Samantala, si Jericho naman ay kinumpirma ng isang malapit na kaibigan na hiwalay na sila ng asawa niyang si Kim Jones noon pang 2019. Noong March 2024, nagbahagi ang Nice Print Photo ng isang tribute reel para kay Johnny Manahan o Mr. M, kung saan humiling sila sa ilang mga sikat na personalidad na ilarawan si Mr. M at ibahagi ang kanilang pinakamagandang alaala tungkol sa kanya. Kasama sa video sina Kathryn at Jericho at dito nagsimula ang lahat ng espekulasyon. Sa naturang video, makikita sina Kathryn at Jericho na tila nag-uusap at nagkakamustahan. Ang kanilang chemistry at pagiging magiliw sa isa't isa ay agad na napansin ng mga netizens at maraming komento ang lumabas tungkol sa posibleng bagong love team na ito. Bagamat walang formal na pahayag mula sa magkabilang kampo, hindi napigilan ng mga tagahanga ang kanilang kasabikan. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang excitement sa posibleng tambalan nina Kathryn at Jericho. Samantala noong April 2024 sa isang panayam, hinarap ni Jericho ang isyong ito. Bagamat hindi siya direkta nagsabi ng kanyang saloobin ukol sa mga chismis, malinaw na ipinahayag niya na ang paghahanap ng pag-ibig ay hindi kasama sa kanyang mga prioridad sa taon na ito. Sa pagtatapos ng kanyang panayam, nginitian lang ni Jericho ang tanong tungkol sa mga chismis at idinagdag na hindi siya nagbabasa ng mga post sa social media dahil ayaw niyang mapollute ang kanyang isipan. Nang maglabas ng pahayag si Ogie Diaz, ayon sa kanya, mayroong dalawang aktor na sinusubukang ligawan si Kathryn, si Alden Richards at si Jericho.
Ayon kay Ogie, nakuha niya ang impormasyong ito mula sa isang mapagkakatiwalaang source mula sa kampo ni Kathryn. Dagdag pa rito, sinabi ni Ogie na mas pinapaboran ng pamilya ni Kathryn si Alden dahil siya responsable at financially stable. Sa katunayan, madalas makita si Alden sa mga importanteng okasyon sa buhay ni Kathryn, tulad ng house blessing ng bagong bahay ng pamilya Bernardo at ilang birthday celebrations ni Kathryn. Sa kabilang banda, si Kathryn ay hindi nagbigay ng anumang opisyal na pahayag ukol sa mga isyong ito. Ngunit sa kanyang mga social media post, tila nagpapakita siya ng pagiging masaya at kontento sa kanyang personal na buhay at karera. Ito ay nagdulot ng higit pang kuryosidad sa publiko kung ano nga ba talaga ang tunay na estado ng kanilang relasyon ni Jericho. Hindi naman nag-atubili ang mga fans at netizens na magbigay ng kanilang mga opinyon ukol sa isyong ito. May mga tagahanga na sumusuporta sa posibleng tambalan nina Kathryn at Jericho, habang ang iba naman ay mas gusto si Alden para kay Kathryn. Si Jericho ay tila mas nakatutok sa kanyang mga upcoming projects at pag-enhance na kanyang craft bilang aktor. Samantala si Kathryn naman ay patuloy na nagiging busy sa kanyang mga proyekto at endorsements. Janine Gutierrez. Isa sa mga mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ay ang ugnayang Jericho at Janine. Nitong July 10, 2024, nasorpresa ang mga namamasyal sa National Museum sa Manila nang makita nilang magkasama sina Jericho at Janine. Parehong kapamilya stars, sila ay pinagtugma-tugma ng mga netizens sa social media dahil sa kanilang casual na paglabas. Ayon sa mga viral video sa TikTok, parehong nakaterno ang dalawa sa kanilang suot. Si Janine naka-crop sleeveless white top, habang si Jericho naman ay naka-white button-down shirt. May kasama silang security guard ng museo at may mga tour guides din na sumama sa kanila habang nililibot ang iba't ibang bahagi ng museo. Sa isang hiwalay na video na ipinakita ng isang netizen sa Facebook, nakita silang nakasakay sa isang golf cart kasama ang ilang iba pang mga kasama. Makikita rin nagvi-video si Jericho ng kanilang paligid bago itinutok ang kamera sa kanilang dalawa ni Janine. Mabilis na kumalat ang mga larawan at video sa social media at iba't ibang reaksyon at espekulasyon ang lumitaw mula sa mga netizens. Ang ilan ay nagsabi na ang kanilang paglabas ay maaaring may kinalaman sa nalalapit nilang ABS-CBN teleserye na Lavender Fields. Marami ang nagsasabi na maaaring bahagi ito ng promo ng kanilang show o isang bonding session para sa kanilang proyekto. Ngunit may mga netizens din na nagtatanong kung posible nga bang nagdi-date sina Jericho at Janine. Nauna na silang namataan na magkasama sa isang mall noong unang linggo ng June 2024 kung saan sinabi ng ilang saksi na nanonood ng sine ang dalawa sa isang mall sa Makati City. Bukod pa rito, si Jericho ay nakita rin sa launching ng bagong single na nakababatang kapatid ni Janine na si Diego Gutierrez noong July 3, 2024. Sa event na yon, nagbi-video pa si Jericho habang nagpe-perform si Diego, isang bagay na hindi lingid sa mga mata ng mga tagahanga.
Hindi lamang sa National Museum at sa mall nakita ang dalawa. May isa pang pagkakataon na isang fan ang nagpa-picture sa kanila sa isang bookstore na nagpatibay sa espekulasyon ng ilang netizens na maaaring may namumuong relasyon sa pagitan ng dalawa. Ang mga kaganapang ito ay nagdulot ng higit pang mga tanong at haka-haka mula sa publiko. Sa kabila ng mga espekulasyon, malinaw na malaki ang excitement ng mga fans para sa kanilang upcoming teleserye na Lavender Fields. Ang pagiging magkatrabaho nina Jericho at Janine ay isa sa mga pinakahihintay na proyekto sa taong ito. Ang kanilang chemistry ay hindi lamang sa harap ng kamera, kundi pati na rin sa likod nito ay nagbigay ng maraming dahilan para sabik na abangan ang kanilang palabas. Sa kasalukuyan, si Janine ay sinasabing walang karelasyon. Ang huling naugnay sa kanya ay si Paulo Avelino, ngunit hindi nila opisyal na kinumpirma kung nagkaroon sila ng relasyon at kung kailan sila naghiwalay. Sa kabila ng kanyang kasikatan at ang pagkakaroon ng maraming tagahanga, pinipili ni Janine na maging pribado pagdating sa kanyang personal na buhay. Ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na sumusubaybay sa kanyang mga proyekto at mga aktibidad sa social media, ngunit hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang estado ng kanyang buhay pag-ibig.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!